Officers, hindi nyo naman kailangan itong grand dramatic entrance na may sound effect at show of force. Makikipag-cooperate ako. Di ba dapat nasa PAO ka? You have no business being here.
Nagpaalam ako na tutulong ako sa kaso.
Nandito ako bilang lawyer ni Melody, ang anak ni Canor Orozco. At kasama ko si Attorney Lilet Matias to help me with the case.
May karapatan ka manahimik. Ano man ang sasabihin mo ay maaaring gamitin laban sa'yo sa korte.
All I'm saying is that nagsasayang lang kayo ng oras.
Alam mo na may witness kami. At matibay ang testimonya niya na may involvement ka sa pagkawala at pagkamatay ni Mang Kanor. Alam mo na posibleng umakyat sa korte. Kung sakaling madismiss man yung kaso, paulit-ulit lang akong maghahain ng reklamo hanggang sa umabot to sa korte.
Walang kahinatnan to, Attorney Lilet Matias. Kahit arestuhin niyo pa ako at guluhin ang buhay at bahay ko.
Why aren't you picking up?
Next po, Miss Ira Simmons.
Yes po.
Kayo lang po. Okay po. Dito na lang po, ma'am. Nag-aantay po sa'yo.
Ano po yun? Alam po ba to ni Sir? Sir.
Pumunta kayo doon. Tignan niyo yung hagdan na yun.
Sandali lang!
Sige, search nyo ha. Tignan nyo mabuti. Akin na yan, akin na yan.
You can search for whatever evidence you think you might find here, but I can guarantee you, you will find nothing.
Mukhang walang direktang koneksyon sa kaso itong mga papeles na to.
Nasaan yung mga pictures, Renan?
Anong pictures?
Yung pictures ni Mang Kanor at ni Nanay, bakit wala dito sa bahay?
O ano ngayon kung wala dito? Is that supposed to be incriminating? Ewan ko, hanapin niyo sa Keystone. Baka nandun yung mga pictures na yun, pero wala kayong makikita dito sa bahay ko.
Alam ko may tinatago ka, Renan.
Actually, sinesearch na rin ng team namin yung labas ng bahay pati yung kotse.
Sir, negative po talaga, sir.
Masyadong malinis. Kasama sa search warrant yung GPS at data retrieval na electronic devices, hindi ba?
Yes, sir. Wala po talaga ako nakitang gadget, sir.
Yung kotse mismo.
Sir, wala ko talaga.
O sige, sige, search nyo yung sala.
See? What did I tell you? Wala, di ba? What a waste. Big waste of time.
Kahit na wala kami nakita, kailangan ka pa rin namin arestuhin, Atty. Alo. Dahil legal ang warrant of arrest na dala namin.